Good morning sa ating lahat mga Karomarico Vlogs. Kaya for today's video mga idol, ay si Warren Boy ang ating pagdadriving ngayon. Siya yung nagdadrive kasi gusto ko masanay siya ng masanay mga Karomarico Vlogs magmaneho. Kasi syempre, para naman pagdating ng araw ay siya ay mamaster niya na yung pagmamaneho kasi may lisensya na siya mga idol. So ang problema lang ay di yung napag-aralan niya sa driving school, yun lang yung kanyang uh, uh, napag-drivean, yun lang yung kanyang uh, experience. So ngayon, siyempre para mapakinabangan yung kanyang driver license, siya lagi yung ating pagdadriving sama sa may pupuntahan tayo na ako lang mag-isa. So start ngayon mga Karomarico Vlogs ay siya ang ating pagdadriving sa tuwing uh, may pupuntahan ako na kailangan ko ng kasama at lalo-lalo wala naman siyang ginagawa, eh di siya na yung ating pagdadriving para matulungan din natin mga Karomarico Vlogs. Siyempre, di ba, kailangan natin uh, uh, hasain siya para hindi lang uh, yun ang trabaho niya, yung pagiging houseboy doon sa bahay nila boss. And then pagdating ng araw, ay katulad na rin natin siya ay nagmamaneho at siyempre pag nagdadrive nga naman, di ba, mas mataas yung uh, salary. So kaya tulungan natin si Warren Boy. Ayan mga idol, siya na yung nagmamaneho ngayon. Ayan, siyempre kailangan eh mamaster, kailangan nasa sa kanya rin naman yung mga idol, di ba? Kahit anong push natin, kung uh, hindi siya talaga interesado, di ba? Kaya dapat pagsamahin niya yung sa sarili niya yung uh, interesado siya at dapat talaga focus din siya, and then dapat isa aralin niya ang lahat, di ba? O kayang-kaya ng mga idol dumaan sa gate, o di ba? Kita niyo naman. At siyempre, pupunta kami kaliwa, diyan tayo labas agad. Mamamalingki kami mga Karomarico Vlogs, bibili kami ng mga isda. So sinama ko siya. Kaya pinagsuot ko siya ng uh, kompleto. Diba? Kailangan nakasapatos. Ayan mga Karomarico Vlogs, kailangan talaga nakasapatos kasi uh, mahirap pagka mag-drive ka nakatsinelas. Minsan lumulusot yung tsinelas doon sa ilalim ng uh, pedal. So pwede ka doon ma-aksidente. So yun, kaya mas safe pagka nakasapatos. Kaya ito mga idol, siya yung ating pinagdadrive. At sana naman eh tuloy-tuloy na gawin ni Warren Boy yan mga idol. Ayan. Na kapag pinagdadrive natin eh dapat siya ay uh, mag-focus and then tingnan niya kung ano yung mga dapat lagi niya tinatandaan, especially di ba sa mga stoplight, sa mga intersection, kung paano dapat gawin yan. Yan ay lahat ating ituturo sa kanya. So dapat uh, ano lang, kailangan pa rin natin siya ng ano eh, ng uh, uh, guide talaga sa ganito. Kasi syempre, iba pa rin yung uh, sa driving school na laging may nag-guide sa kanya. So dito, eh, kailangan talagang siya ay uh, mamaster natin kasi yun, saglit lang yun eh. Saglit lang yung Saglit lang yung sa ano eh, yung sa uh, driving school. So ayan mga Karomarico Vlogs. So, oh, ayan. Kita nyo ha, intersection. So marunong naman siya. Kasi syempre, dati na nga siya nag-aral sa driving school kaya alam niya. Pero dapat mamaster niya, mamaster na mamaster. Hindi ka umasa dun sa dahil lang kapag drive ka dun, pumasa ka, nakakuha ka ng lisensya is magaling ka ng driver, 'di ba? Kailangan talaga masterin mo yan, araw-araw mo magawa at dun, doon ka maasa kasi iba-iba talaga yung makakasalamuha mo sa daan. Eh. Minsan siyempre may mainit ang ulo, eh kaya huwag mo sasabayan yun. Baba ka lang lagi, ganun. So yun, ayan guys, oh, nasa service road kami. Ayan na, papunta kami ngayon ng Taytay. Ayan.
Ayan, okay naman siya mga idol. Okay naman siya magmaneho. Ayan. Kaya focus lang yan. Konting uh, ano lang yan. Uh, konting uh, tiyaga-tiyaga lang to. At mamamaster niya rin to mga idol. At baka bukas-bukas, malay natin, eh, magretiro na si Karomarico Vlogs dito sa pagmamaneho kay boss. Ay di, may pangsalpak na kaagad. Siya na kaagad yung ating i-recommend kay boss na siya na yung magmaneho sa kanila. Ayan, di ba? Siyempre, wala nang iba at siya ay ating babakyaran para kay boss. Basta, uh, ano lang siya, di ba? Uh, sipag lang siya. And then, dapat, uh, ano lang, uh, focus ka lang, and then tiyaga-tiyaga lang. Hindi lahat naman yan nakukuha sa madalian, di ba mga idol? So yun lang guys. At sana lahat tayo ganyan, share natin yung mga natututunan natin. Huwag natin ipagdamot sa iba, lalo-lalo na kung alam natin mas makakatulong sa iba, ah, di ba mga idol? So yun lang guys, at God bless sa ating lahat. Ayan si Warren Boy, masyadong seryoso mga idol, at uh, hindi na natin na uh, gagambalain dito sa pagmamaneho. Kailangan ko rin mag-focus, kailangan ko rin siyang turuan sa daan. So yun lang guys, at God bless sa ating lahat. Peace out.